Nakauwi na sa bansa si Manny Pacquiao at ang kanyang pamilya mula sa kanilang bakasyon sa Israel. Sa kanyang pagharap sa media, sinabi ni Pacman na hindi pa napag-usapan ang tungkol sa umunoy ikalimang laban nila ni Juan Manuel Marquez. Narito ang report ni Haji Rieta.
Balik Pilipinas na si pambansang kamao Manny Pacquiao matapos ang holiday vacation sa Israel kasamang pamilya. Masayang humarap si Manny sa media. Nagkwento siya tungkol sa kanilang bakasyon.
Happy lahat. Happy kami lahat. Inikot namin lahat. <laughs> Buong Israel inikot namin.
Ang asawang si Jinky, masaya rin daw sa kanilang family bonding.
Parang sineset aside namin yung mga problema dito or mga pwedeng pag-usapan doon.
Sa Israel, ipinagdiwang ng pamilya Pacquiao ang Pasko at Bagong Taon. Sinagot naman ni Manny ang isyu hinggil sa di umano'y pahayag ng isang doktor na may sintomas na raw siya ng Parkinson's disease.
Comment man lang yun, uh, lahat naman may karapatan mag-comment. Siyempre ako, ako, ako sa sarili ko eh, after ng fight, punta sa ospital, tapos pagdating ko dito sa Pilipinas, nag-make sure na nagpa-M R I ako, M R I ako. So lahat, pa-check up ako. So okay naman ang resulta.
Ang asawang si Jinky, sinabing huwag na lamang daw itong pansinin.
May nag-text lang pero hindi ko chinek kung sino nagsalita, kung sino yung doktor. So, wala.
How did you feel about it, ma'am? Hindi ka ba nagalit dun sa doktor?
Ay, hindi naman. Mm, natawa nga ako eh.
Hinggil naman sa kumakalat na balitang ikalimang laban nila ni Juan Manuel Marquez sa Setyembre, sinabi ni Manny na hindi pa raw ito nakapag-usapan. Ngayong nasa bansa na si Manny, magiging abala raw muna siya sa pagiging kongresista ng Sarangani. Para sa Unang Balita, Haji Rieta reporting.